Magandang umaga po. Ako po si Gregorio S. Hutalle Junior <clears throat> isa pong uh, uh, geologist ng Pilipinas. At uh, ginagawa ko po itong uh, TikTok uh, video na ito para ipaalam po sa inyong lahat na ako po ay uh, nag-aral sa University of the Philippines, uh, graduate noong nineteen seventy-eight. At uh, nagkaroon po ako ng lisensya sa Philippine Regulation Commission noong nineteen eighty. At hanggang ngayon po, ako po ay seventy years old na, ay patuloy pa rin akong nagtatrabaho bilang isang uh, geologist. Pinag-aralan ko po ang mga earthquake at volcanic eruptions magmula pa noong nineteen eighties. At uh, diyan po ay uh, nalaman ko at napredict ko ang uh, pagputok ng isang bulkan na Mount Pinatubo. At uh, diyan din po, nalaman ko rin at napredict ko ang Bohol uh, earthquake. At uh, sa pag-aaral ko din pong yan, ay nalaman ko na ang Kanlaon ay uh, mag, magiging aktibo at puputok. At uh, marami po akong nakikita sa aking mga mapa. At uh, isa po dito ay uh, meron pong uh, tinatawag na paggalaw ng mga kalupaan, kaislahan ng ating uh, bansa. At uh, napakalakas po ng paggalaw na ito. At uh, ang nasa west ay pupunta sa west. At ang nasa uh, east ay pupunta sa east. Medyo gagalaw po talaga ang mundo ng Pilipinas. Ngayon po ay uh, meron ding tinatawag na uh, tataas at bababa ng mga lugar sa buong Pilipinas. Nakita ko po sa aking mapa na kasalukuyan tayong uh, uh, tinutulak. Marami po ang tumutulak. East and West trenches ng Pilipinas ay uh, gumagalaw. At meron din pong tumutulak mula dito sa south ng Philippines. Uh, doon po nagsimula ang pagtulak ng uh, buong Pilipinas. At napaka uh, hirap pong uh, isipin na gagalaw magmula sa south papuntang north ng Pilipinas. Mayroon po akong naisulat na imarka sa aking mapa na walong cross-cut faults. Ito po ay gumagalaw. At ang mga focus ng mga big ones na tinatawag ay nandyan sa mga cross faults. Ang cross fault number one po ay ang Mindanao at matagal na po itong gumalaw. At uh, alam ko po na ito'y gagalaw magmula Cotabato hanggang Surigao. Hanggang ngayon po ay patuloy na gumagalaw ang mga Mindanao Faults na tinatawag ko. Napakarami po nun. Magmula po yan sa dito sa uh, Sultan Kudarat hanggang sa Davao Oriental. At uh, yan po mga linya ng thrust fault na yan ay uh, patuloy pataas hanggang sa lugar ng uh, Butuan at sa Surigao del Norte at Agusan del Norte. Um, ayoko po kayong uh, biglain at ayoko rin naman na masabi nyo na ako ay isang negatibong tao. Nag-aral po ako ng todo-todo sa mga earthquake na nangyayari at nakita ko po na walo ang uh, crosscut faults. Ang ikadalawa po ay ang Bohol. At uh, yan po ay matandang trench na hindi na gumagalaw noong unang panahon. Baka sakali pong gumalaw yan. Ay napakasakit po na malaman na ang paggalaw niya ay malaking aksidente sa buong, sa buong lugar o region ng Bohol. Gumagalaw na po, gumalaw na rin po ang number three. At ito po yung doon sa tinatawag nating uh, Bogo sa Cebu. Uh, mahirap man po at uh, masakit sa lahat ang nangyayari sa Bogo ay ito po'y magpapatuloy. Matagal pa po yan. Marami pa pong earthquake mangyayari dyan. Tataas at bababa ang mga lupa dyan at uh, gagalaw ang mga kaliwang isla at kanang isla. Ang mga kanang isla papuntang west at ang mga nasa uh, ang nasa kanan na Eastern Islands ay pupunta sa east at ang mga nasa kanan na Western Islands ay pupunta sa kaliwa o sa west. Nakita ko po doon ang tinatawag na angular bisectrix na isang structural na triangle na napakalakas na mga pagputok ng bulkan. Sa ngayon po ay marami yan napuputok kasi isang dalawang linya ang aking nakita ng gumagalaw ng mga bulkan uh, nagiging aktibo. Magmula sa dito sa ating uh, Kanlaon ay magpapatuloy yan papuntang norte, papuntang south. Yang Taal na yan ay uh, aktibo ma masyado. At uh, lahat po yan ay puputok at uh, magkakaroon ng mga earthquake na malalakas. Pati po ang Mayon at Bulusan ay kasama yan sa mga tinatawag na second line doon sa western. Meron po kasi akong dalawang linya ng bulkan sa kaliwa at sa kanan. At sa gitna naman ay nagtutulakan ng mga bato. Masama man po at uh, masakit ang nangyari sa Bogo ay patuloy po ito mangyayari. Doon po sa linya number four, ang Masbate area. Ang tinat- gusto nila mangyari ay dito sa east.
Yan po ay uh, sentro niyan ay Masbate. Ang number five po ay ang sentro niyan ay nasa lugar ng uh, Camarines. At ang uh, sentro po niyan ay uh, nandun sa tinatawag na isang bay po doon. Ang number six ay Taal area. Ito po yung tinatawag natin na The Big One sa Marikina Fault. Subalit, ang number six po ay dito po putok sa pagitan ng Mindoro at Batangas. At mas malapit po sa Batangas. Ang Taal po ay nasa bandang kanan. Gagalaw po, sigurado Marikina, paggalaw ng mga earthquake po ng Taal at Batangas. Ang number seven po ay uh, nasa bandang taas pa. At uh, yan po ay uh, nagiging, uh, nagiging uh, aktibo na rin. Pero dito sa may Zambales area ay magsisimulang tumulak ang mga bato. Meron po kasing malaking deposito ng sediment na recent o tinatawag na bago lang na tambak na napakakapal dyan sa may Zambales area. At ito ay nagiging absorber ng mga stresses o yung mga lakas ng pagtulak ng mundo. Kaya hindi po nahalata ang mga pagtulak na yan, pag-earthquake na yan dito sa kagitnaan ng Luzon. Pero makaka, makaka, makakaramdam din po tayo ng malakas na pag, paglindol dyan sa lugar na yan. Ang number eight po ay nandun sa may parteng uh, norte na, sa may Abra. At uh, ang Ilocos Norte po at Ilocos Sur ay kasalukuyan na tumatanggap ng mga, ng mga earthquakes. At mas marami po dyan sa may Burgos area. Wala po tayong magagawa kasi ang ating pong Manila Trench at saka itong Philippine Trench, yung East Extension, ay tinutulak papaloob sa ilalim ng ating mundong bansa. Nakakatakot man po at uh, ayoko po kayong uh, masyadong uh, mag-isip, pero ito po ang totoong nangyayari sa ngayon. Pinag-aralan ko po yan ng todo-todo. Halos araw-araw po ay nagpa-plot ako ng mga earthquakes. Sa ngayon po ay ginagawa ko yan kusang loob. Subalit yung pong mga tao o yung mga ahensya ng gobyerno na gustong maka, mak, maka, makita ang mapa na to ay meron pong kaunting bayad sapagkat uh, pinaghirapan ko po yan. Pinaghirapan ko pong isipin yan, pinaghirapan ko po yan araw-gabi. Kaya sana po ay uh, maram, ma, maunawaan nyo na itong mga ginawa kong ito sa aking mapa ay malaking tulong para sa pag-prepare ng mga L G Us at ng ating mga tinatawag na mga rescue agency ng gobyerno.
Ang PHIVOLCS po ay hindi ko pinangunahan sapagkat uh, sila po ang talagang may soberenya at uh, yan po ang itinakda ng ating gobyerno na mag-aral ng mga earthquakes at volcano. Subalit ako po bilang isang geologist na pinerfect ko ang structural geology nung ako nag-aaral sa college, ay alam ko na ito'y tungkulin ko bilang isang geologist na pag-aralan lahat ito at ipaalam sa mga tao. Ako po ay kada earthquake na nakikita ko at uh, na, na, na isusulat sa aking mapa, ay binibigyan ko po ng pansin at akin pong inilalagay sa aking Facebook account. Yung pong mga kaibigan ko sa Facebook ay nababasa yan at sila po ay uh, natatakot din at nagdarasal na sana huwag mangyari ito. Subalit ito po ay talagang gawa ng ating mundo, ng ating planeta, at masasabi din po natin na ito ay gawa ng Diyos. Kaya po yung mga maraming kasalanan dyan, lalo na yung mga alam na natin na nagkasala sa bayan, kayo po ay magdasal na sapagkat hindi niyo po alam kung anong tatama sa inyo. Marami pong salamat at yung pong uh, may gusto na ma makuha ang aking mapa ay uh, message nyo lang po ako at ng direkta o ako'y tawagin nyo sa inyong mga opisina o panghumarap sa inyo at ipakita ang mapa ito sa kaunting halaga. Maraming salamat po. Bye-bye po.